Hi guys! Welcome back na naman sa isa na namang episode ng aking buhay. Today is a Thursday and na, I'm getting ready na actually guys. Uh, pinapatuyo ko na lang yung buhok ko and hindi ako nag-makeup pero nag-mascara ako guys. Kasi I wanted to have a parang ano ba, flick. Flick na kilay and mata. So nag ano ako nag, ano ba yun? Eyelash curler. Although balak ko magpa ano sana guys, magpa eyelash extension. So tingnan lang natin. Kasi ano eh, uh, si Papay daw yung magbabayad. Kakahiya naman nung, nung anak ko eh. Although siya ngayon, andun siya sa Ayala. Kasi nga kahapon guys, yung vlog ko, we were supposed to do our lashes kahapon sa S M. Eh kaso, sarado. Or hindi sarado, wala silang available ng mga glue and all. So ngayon, since andun si Papay sa Ayala, doon na lang siya sa Happy Sugar ba yun? Yung shop na gumagawa ng mga lashes. So magpapa-lash lift siya. Ako kasi hindi to pwedeng ma- ma-lift eh kasi ang konti lang ng, uh, hindi, ang bubo ra ba guys, ang ako ang pilok. So dili siya pwede. So now, si Dan, si Kia nang, naligo na rin and dumating na rin yung order niya na sapatos, yung iniyakan niya talaga <laughs> guys, na hindi talaga maibili nila kuya kasi nga ang, ma- ang mahal. Yun yung Onitsuka na peke <laughs> guys, yung imit. So ayun, dumating kanina and yun yung suot-suot ni Kian. Pinabayaan ko na lang guys kasi yun naman talaga yung gusto niya. Aside from binilhan siya ng New Balance, di hamak na mas mahal talaga yung New Balance din. Pero uh, tsaka na lang daw niya yun isusuot kapag sa laing event naman. But ngayon, gusto niya talaga yung Onitsuka niya. So si Daddy andun pa sa kwarto. Mamaya pa naman kami aalis. It's still three twenty-seven pa naman guys. So mga siguro five to five fifteen aalis kami dito. And then sinabihan ko na lang yung i-coach ko sana mamaya eh, kasi performer ko naman yun na advisor. So wala akong, walang mga, ano ba yun? Walang mga urgent na mga matters na i-discuss ko sa kanya. So sabi ko, i-pa-acknowledge na lang niya yung ginawa kong uh, coaching log sa kanya. So, yun. Yun ang ganap ko ngayon guys. Dahil pupunta kaming lahat sa bahay ng in-laws ko. Kasi aside from today is the anniversary, first year anniversary nila KENPAY. Thank you, uh, ano ba yun? Um, ano ba ngayon God? Fiesta sa Guadalupe. So, yun ang pupuntahan namin and at the same time, magsa-celebrate nga kami ng uh, first year anniversary ni na KENPAY. They were supposed to go to Bacolod, but due to the recent, um, ano ba yun, eruption sa Mayon, um, hindi, ano ba yun, Kanlaon. Yeah, so hindi sila natuloy. So dito na lang muna sila sa Cebu. And then, andun sila ngayon sa Ayala, nagdi-date.
And then, magkikita-kita na lang daw kami sa uh, Guadalupe mamaya guys. Kasi nagdala na rin sila ng sasakyan nila. And kami din, magdadala na rin din kami. And I'm just wearing this uh, red dress guys. Nasuot ko na to last year. And then, hindi ko na siya nasuot uli. So, ngayon, since pumayat na naman ako guys, oh, kasyang-kasya na sa akin. So, ito lang yung pa-attire ko guys. And then, magsasandals lang siguro ako. Hindi na ako magra-rubber shoes. Uh, sandals ko na yung black and white kasi magmamatch naman to dito sa aking belt. And magwa-white bag siguro ako. So, yun lang ang aking pag-get up or O O T D for today's video. So, mamaya uli guys, babalikan ko kayo uh, pag alis na siguro namin. So, nakabiyahe na kami guys. Kaalis na kami. Uh, nag-turn over na lang din ako doon sa aking team. So, papunta na kaming Guadalupe. Uh, sa highway kami dadaan guys kasi mas safer doon eh. Sina kuya, diretso na rin din sila from Ayala papunta sa Guadalupe. So, yan yung anak ko. Suot niya yung kanyang shades. <laughs> Nga padauban naman talang kuya nag-shade. Ayun naman guskiya na lang. Guys, malapit na sana kami guys.
Almost two hours na to.
Kaso traffic na traffic guys. Dito lang kami sa Guadalupe. Tanggong mi na napita guys ay.
Bahay naman sila nga ilong na sa English. Anong dugada man? Na English man ka. Tagpatos ah.
Di na mao. Di na mao.
Adi na mao.
Ang kalami oh. Oh my God.
Da dapat diri kuan.
Happy anniversary! What's your message to your wife?
I love you.
Ay.
Ber, ama, ama.
Asa, asa?
Ay, grabe. thirty minutos niya, gikas kuan, gikas sa
Kyang? So, ito yung ulam namin guys. Meron kaming tinolang isda.
Dire na.
Ang ako sa kuan din.
Oh.
Tian, kani ko ay.
Kanang kanang baka dugay na di dugay na malata tinuan na ta.
Happy anniversary!
Gani.
Oh, ko dito. Di ko na
Ano nga naman lang ka nag-order na lang, mi? Pwede ka magluto.
Asan ko order din? Na di man ka di man ko kamao ana.
Ah, di ba?
Niingon ta ka namo.
Lagi. Majestic ba?
Okay ra man pud.
Doon kay kalahago ka.
Mugani.
So, message sa nag-anniversary.
Happy Fiesta and happy anniversary.
And, mm, kuyaw, get up ni daddy, oh. Ah, yaw. Ah, dara.
Ako na, ako na.
Dara imong shoes. Sige pangita.
Ah, giro ay.
Ah, seksiha inday.
Ikaw.
Asa mang pilok be?
Dako kay bukton.
Pilok.
Oh?
That was
five fifty.
Oh, may imo. May imo kay mo, taas mo kay kag pilok. Di mo ko pwede ana day kabubong kog pilok.
Oh, yeah, kanina pa.
Ni bago litag sa nina day. Eh.
Nani, nani, naka-interest ani dito. Niingon na.
Kinsa?
Ay, piyong mako, nagpiyong.
Oh.
Nagpilok siya na. Hinduta ko na rin sa nina book.
Ah, mo niya t-shirt eh.
<laughs> Nagdamog ice cream day?
Yes!
Yay! Ice cream kami. Kain muna kami guys.
Nagi Pringles eh.
Busog kami guys. Akong anak guys. Oh! Nga dato. Dato. Kini dato pod?
Puti.
Puti. Kana usa dato pod na?
Dato lagom.
Dato ito.
<laughs> My men are here. My men. Atong men day naa day.
Okay.
Oh.
Eh, gani ay. Ngano ako maginigisunog ning shade zaba?
Mm. <laughs>
Eh, oko siya na, oko.
Perte gina kong katawa ato eh kubuang gyud ka koy eh wa jud kay sama ka chinanggo.
Ay, uling ma makontak nimo si Kuan, Koy.
Wala ko.
Madtua karon Domingo, Koy.
Si? Si Kuan? Moy Moy?
Oo, kay aron mataod ng kuan. Na, kuy-kuy na ka lang sa kuan baggage.
Pwede nimo makontak dong? Mauwa man ko niya mo message na dong.
Sa si Moy Moy nga naman.
Kay three hundred ra to akong gibayad niya last.
Kaya mo na.
May nang ikaw kay amigo man mo ana. So we're waiting for Daddy Joe and Mamili to be done. Mag-coffee lang daw kami guys. Kasi maaga pa. Walang pasok tong dalawa. And bukas pupunta itong dalawa sa Lo job.
Good.
Pohon.
Pohon, pohon. Ito sila gluhob guys. Because anniversary nila. And September mo day no? Ato sila.
Sabi.
September. Atong niadto ko Hong Kong. September sad to.
Dalay.
Nganong kamo man nag-book magkadayon ninyong duha day?
So di gid ko mo leave ani bisag kausa no?
Day. Nganong man minyo apilaan ni day?
Before September o December.
Huy.
Di, lahi sa dato ah.
Cebu, Hong Kong.
Kana magkuan sabi, anniversary date sa namo.
Unsa man na? Three days? Four, five days?
Five.
Hala, uy.
Five days ito dito.
Hala, ya makalive day na.
Unsa man na adlaw?
Gikan sugod og.
Guys, we're here at Vivo Place. Ayan. Magko-coffee daw kami, guys. Ewan ko lang kung magko-coffee ako, guys, kasi inaantok na ako. May duty pa biya ako tomorrow.
Ah, sa sa.
May duty pa ako tomorrow.
Me, balak kong dodong me.
And si Daddy Joe, ayan. Nagbana lang siya sa iyang eldest.
Pagod na ka?
Wala ay, nagba daw siya sa iyang Glenage. Ah, ganda ng sh- yan yung bagong shoes na ni Daddy, guys, Fila. And yung mag yung mga anak ko, oh, kulang na lang talaga si Inday. Ay! Ah, wala masyadong tao, guys. Kay Thursday manggod ron. And alam nyo na, wala pang sweldo. Bukas may sweldo na. Buyag-buyag. Yan, hindi pala ako nakapagdala ng lipstick, guys. So wala akong lipstick. Natanggal na yung lipstick ko. Eh, naghugas ako ng maraming pinggan. <laughs> Ay, ito yung paatay natin, guys. Naka-red. Yung Dodong.
Hmm, na, dodong na.
<laughs>
<laughs> Daghan na tag dodong. Dodong. Uy, kumusta dodong dito?
Okay naman. Pero tiguang nga na doon kay buongot.
Ah, nakabarog na?
Ay, naghiga pa man to. Pero hapit yun.
Oh, yan.
So here na kami sa Starbucks.
Kita ba kung lugar? Lugar ba tao?
Oh, here at Starbucks. Okay. We're home, guys. Ngayon lang. Upo muna ako dito. Minom lang ako ng water. Sina KENPAY, dumaan lang din sila. Kinuha nila yung kanilang <clears throat> laundry dyan. And then, um, ano ba yun? Binigyan nila sa amin yung salad ni Mami kasi nagbigay si Mami ng salad. Pero yung pansit, I think sila yung kumuha. Yun na lang yung kakainin nila tomorrow. Kasi hindi na sila nag-grocery pala. Kasi pupunta pala sila ng Bohol tomorrow. So good luck to you, KENPAY, and congratulations sa inyong dalawa. And Happy, happy first year anniversary, wedding anniversary, and at the same time, fiesta din, celebration ng sa Guadalupe. So, I will end our vlog na guys kasi magabi na. eleven thirty na guys. Good luck sa akin ito bukas.
thirty-five.
eleven thirty-five. Good luck sa akin ito bukas. nine o'clock yung shift ko kasi naka-leave si Klaus. So ako yung cluster P O C. So I'll be very busy. Pero sa umaga, magpapaalam ako na around eight, eight o'clock. Magbabayad lang ako ng school ni Kian kasi uh, exam month na nila this month, this week, exam week. So, nag-exam na siya kanina, online lang, buti na lang. And then tomorrow, last. And then, next week, magpapaano na kami, magpapa um, change oil kami kay Jaggy.
Wala pa ko.
And then, bukas, baka magpalinis ako ng aircon. Kasi instead of sixteen, baka bukas ko na lang siya pa, papuntahin dito. Yung maglilinis ng mga aircon namin. Kasi nga overdue na yung mga aircon namin guys. Hindi na talaga uh, healthy kapag yung mga aircons natin is more than six months na na hindi nalilinisan. Yun ang first step na masisira yung mga gamit. Alright, so I'll end my vlog for today guys. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon. Mm.